Uh, meron pong dalawang grupo na medyo nagsusubok pong lumabas natin. Uh, yung pong isa, humawag po siya. Ang tinawagan po niya isa pong very, very, very close cool po sa akin na tao. Uh, ang uh, pakiusap po niya eh baka pwedeng matulungan yung mga polis. Uh, ang sinabi po nung uh, taong uh, tinawagan niya, uh, dalawa Una, hindi po niya kaya yung si Ralph. Yung pangalawa, kung ano na dun sa affidavit ni alias Totoy, yun na yun. So, sa madaling sabi, um, uh, sinop lang po nung uh, tinawagan niya uh, yung pong, uh, sumubok lumapit at uh, kinuwento po sa akin nung tinawagan niya yung pangyayaring ngayon. Yung pangalawa naman po, uh, grupo nung isang former local uh, government executive. Um... Uh, yung pong isa doon nag-text mismo sa akin. Uh, yung text eh ang pinapalabas niya, ang involved talaga eh, yung isang pulis, nagbibigay siya di umano ng impormasyon, uh, pero pinapalabas niya na walang kinalaman yung uh, yung local uh, uh former local government executive. Um, after which tumawag din siya. Tumawag siya doon sa Taong uh, sobrang close sa akin at uh, ang kanyang tenor, eh baka daw pwedeng makuha si Commissioner Kalinisan na mag-abogado dun sa posibleng criminal case niya. Kung di naman kaya, eh yung mga dating law partner ko ang maging abogado niya. Mm -hmm. uh, at nakiusap baka pwedeng paratingin yung mensahe sa akin kasi hindi daw ako sumasagot. Mm -hmm. uh, Totoo nababother ako uh, kasi ang, meron kang kasibyan, eh, very brave yung paglapit nung dalawa. Uh, totoo lang din ay naiinsulto ako kasi siguro naman dapat alam na ng lahat una na hindi tayo nababayaran, uh, wala tayong kinak kinakatakutan at uh, patas tayo dito. Uh, kung anong laman ng embedensya, uh, kung anong makita natin sa ating investigasyon, yun ang magiging basihan ng ating desisyon. Lukuyan po, hindi naman dahil sa ayaw kong banggitin o uh, takot akong banggitin mga pangalan nila, totoo, gusto kong banggitin. Pero it is, I think, more prudent um, to first keep quiet about this, at least for the names. Uh, kasi mag, ako yung magdedesisyon ng kasong ito, eh, yung admin case kasama nung buong NAPOLCOM and bank. Uh, ayaw kong magkaroon ng ibang kulay. Pero I think obligasyon ko kasi na sabihin sa publiko na may ganitong ganap Uh, may isang linggo ko nang dinididibdto. Ah, uh, nung nagfile si Totoit sa sa amin nung Lunes, ah, uh, totoo lang pinag-iisipan kung sabihin na noon eh. Pero it is not about me. Itong pangyayaring ito, itong paglapit nila, is not about me. It is about uh, people looking for justice. It is about uh, someone filing a case here in the National Police Commission. Um, kaya tumimik ako. Pero after one week, di ko matiis eh. Uh, mm -hmm. I, I think it's my obligation to tell, to tell the people na gento ngayon nangyayari for utmost transparency. Uh, pero yun, I'm um, with, with, also the, the, reassurance to the Filipino people na agu kayo kayong mag-alala, uh, di po tayo mababayaran, di po tayo atras, tuloy lang po ang investigasyon, tuloy po ating pagdinig, tayo po ipatas. Mm -hmm. So kung kinakailangan, mm -hmm. absuelto yun mga polis na to, dahil walang ebidensya, so be it. Pero kung kinakailangan pong may maging accountable po dito to the point of uh, them being dismissed from the service, then so be it. You'll cross the bridge when you get there. Attorney, yung sinasabi niyo po na uh, very brave po itong pareho both camps no na lumapit sa inyo no. Parang siyempre nagkokontrahan ito, isang uh, pabordon sa mga pulis, isang kontra uh, yung the mere fact na ganun sila ka-brave para i-approach po kayo or approach someone close to you. Tingin niyo both are from powerful or may mga powerful backers po ba itong mga ito? Let me clarify, no? yung pangalawa, technically, hindi naman sa kumukontra siya. Eh. Hmm. Hindi siya sa kontra police. Eh. Ang motibo ng nung pangalawa, eh, sabihin na lang natin na mukhang may implicate yung isang local government executive, hmm. yung isang former local government executive. So ang motive nun is uh, for, na dumi pa ako uh, to get me as a lawyer or someone very close to me uh, to help them clear their name, quote-unquote. Eh, I don't want to comment if uh, they are involved or not. Sabihin na lang natin na uh, uh, everything is being investigated. At uh, medyo nakaka-insulto naman na ang gagamitin mong abogado ako o yung mga abogadong likit sa akin, eh, that is uh, very insulting. Mm -hmm. uh, dapat pakatas tayo hindi tayo babayaran at uh, huwag ganun. kasi at anong ano gusto mo paratingin? Uh, so kaya kung hindi ko man ni-replyan siya sa text, yung dalawang grupo na ito eh kung makaabot ng mensahe sa kanila, eh, 'wag niyo subukan. Eh pangalawa, uh, sa mga taong gusto pang magsubok, eh 'wag niyo na rin hong subukan. Mm -hmm. uh, parang awa niyo na ko. Mm -hmm. Ay, yung, sinasabi niyo pangalawang grupo, eh, parang ang point is trying to divert. Kasi parang pinapangunahan na po na yung baka involvement, possible involvement nitong local, uh, former local government executive, kanyo. Tama po. Tama po yun. So ang dinidiktik po niya, eh, isang particular na polis na kasama rin naman sa iniimbestigahan. Uh, pero ang motibo iba. Hindi para idiin yung polis, ang motibo ay para ilihis ang motibo ay para linisin ko 'tong ko niya at uh, absuelto yun yung sadili niya. Kumbaga uh, ang motibo ay hindi para magbigay ng tamang impormasyon, ang motibo ay para ilihis yung investigasyon. Uh, so sir commissioner, um, kung dating local chief executive oh, tapos para hindi siya sumabit sa kaso eh hindi naman sakop na Napolcom siya eh. kasi Napolcom kayo po nasa mga naka, na, yung mga kasalukuyang nasa serbisyo eh bakit kinakailangan niyang mm, ano ho tumulay sa inyo para siya maabswelto -ma hindi in the first place hindi naman siya sakop ninyo eh uh, hindi po. Yung pong mga local government executives, mga local, uh, yung mga hindi po police ay hindi po naming sakop. Mm -hmm. Pero sabihin na lang natin mm -hmm. po, Sir na mga ilang pangalan na lumulutang at uh, 'yung pong ilang pangalan na 'yon inababanggit po sa investigasyon ng National Police Commission. Uh, so umabot daw po sa kaalaman ng uh, local government executive na 'yon, 'yung former local government executive na 'yon. So gusto niyang uh, linisin 'yung kanyang pangalan at uh, kung sakasakaling merong, umantong ito sa criminal investigation, mm. uh, in the vernacular bostede, para naghanap ng katapat. Gano ng uh, very clear impression sa akin ito. Mm -hmm. Opo, opo. So again, para lang humas klaro ano po uh, uh, Commissioner. So, uh gusto niyang uh, maiklaro yung kanyang pangalan na wala siyang kaugnayan dito sa pagkawala ng mga sabungerong ito nang sa ganon palang pa lang sa magiging anuman uh, report ninyo hindi mababanggit ang pangalan niya o ang pangalan niya ay cleared in case lang na humantong sa criminal investigation sa DOJ ganun po Tama po at uh, balak pa kong gamitin akong abogado kaya pong mga okay. abogado na digot po sa akin Sige po uh, Ako ko na intindihan ko itong sinasabi niyo Commissioner ano po na hindi muna kay magbabanggit ng pangalan pero itong mga nakikinig sa atin eh alam niyo na ho, wala naman tayong control sa kanila. Eh, taga saan daw ba itong region? clue. <laughs> <Klo>, pahingin clue. <klo. laughs> Ah, uh, sabihin na lang natin na malapit sa Metro Manila, Yan Okay Opo. Mm, sige po. Opo, sige po. So, Metro hanggang doon lang po muna tayo. Sige. So, uh, so sige. Um, ganito Ilang po. oras. Ino oras 'yan. <laughs> Depende kung baradong enlex. Uh -oh. <laughs> so, anyway, sige po. Uh, Commissioner ganito po ano Opo. Uh, ito pong uh, mga mga taong ito sa telepono lang po ito at text. And then uh yung lang pong isang dating uh, official ng uh, ng local government ang tumawag talaga sa inyo just to make it clear, much more clear po. Yung pong sa una, uh yung pong bossing ng sabong tumawag po yun. Uh, hindi po yun nag-text, tumawag po yuon hmm. at uh, ang tinawagan po niya isang taong sobrang dikit sa akin. Okay. Yung pong pangalawa, ang nag-text po sa akin ay yung kapatid mm -hmm. ng uh, local uh, government executive. Okay. At ang tumawag din po sa taong close sa akin ay yung pong kapatid. Opo, ho bang close na iyan ay close po sa inyong trabaho diyan sa Napolcom o personal po na close. Ah, uh, yung pong personal po na close. Hindi okay. ko po yung tanong. Okay, sige po. Na. Opo, sige po. Sige, so ngayon, uh, ginagawa po ninyo ito kaninyo para malaman po namin lahat. Opo. At kami po'y nagagalak din na ito po'y inyong inilalahad. Kung sila po'y nanonood ngayon o manonood mamaya sa replay nito, ano ang inyong mensahe po sa kanila, Commissioner? Uulitin ko po, uh, Sir Ted, at uh, doon po sa dalawang grupong nagsusubok po lumapit sa atin para hilutin po ang uh, mga bagay-bagay. Eh, huwag niyo na pong subukan. Ako po'y nakikiusap si